Seek the truth. Katotohanan lamang po, not the script. Sec Vince, uh, hindi po kita inuutusan at tinuturuan. Isa itong uh, pakiusap at paalala lang po. Ang issue ngayon ay tungkol sa ghost, substandard, o anomalous flood control projects. Kung wala kang sinisino-sino o pinipili, uh, kasuhan niyo po at ipakul pakulong kaagad yung mga totoong mastermind, yung totoong buwaya. Mag-focus po kayo sa mga magnanakaw at uh, corrupt. Ikulong na yan, mga kurakot. Alam kong kilala mo sila. Di mo pa siguro mapangalanan, pero pakiusap ko po, uh, tumbukin niyo po. Tumbukin niyo po.
Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, isang pagbati po sa inyong lahat. Anumang oras po kayo datna ng video ito. Napanood nyo po yung pambungad nating video, mga kababayan, yung tungkol po dito sa direktamenteng uh, mensahe ni Senator Bong Go sa kanyang kaharap na si Secretary Vince Dizon ng D P W H, mga kababayan. Grabe po ito, yung mga binitawan niyang salita rito, mga kababayan, tungkol nga po dito sa nangyayaring katiwalian sa flood control project na inililihis. Inililihis ang usaping ito, pero eto nga po, medyo kalma lang yung pagsasalita ni Senator Bong Go rito, mga kababayan, pero may uh, matinding uh, tama ito. Kung uh, tatamaan dito ha, si Secretary Vince Dizon ng D P W H, mga kababayan. Direktamente po ito. Direct to the point na sinasabi ito ni Senator uh, Bong Go, mga kababayan. Para malaman nyo po yung kabuang uh, sinabi ni Senator Bong Go kay uh, Secretary Vince Dizon ng D P W H, mga kababayan, panoorin natin ang sabay-sabay ang video ito.
Salamat po, uh, Mister Chair. Magandang uh, umaga po sa inyong uh, lahat. Uh, Mister Chair, esteemed colleagues, to the, to the officials and staff of the Department of Public Works and Highways, led by uh, Secretary Vince uh, Dizon, a pleasant uh, day uh, to all of you. Mister Chair, the D P W H is now in the test of uh, uh, public uh, scrutiny. Uh, kaliwat kanang batikos po ang natatanggap ng departamento matapos mabunyag ang mga iregularidad, korupsyon, katiwalian at kapalpakan po sa mga proyekto at infrastruktura. Lalo na sa usapin po ng flood control projects na dapat sana ay nagpoprotekta sa ating mga kababayan laban sa baha at kalamidad, pero naging lugar po ng katiwalian. Uh, nakita ko po kung paano magtrabaho si uh, Secretary Vince uh, Dizon, uh, masipag, uh, kahit saan parte ng uh, bansa nakikita nyo yan. Hindi lang po ngayon, kahit noon pa, panahon ng uh, uh, pandemya. We support the Secretary and the D P W H in these challenging times. But I am one with the Filipino people. Kasama po ako sa panawagan ng publiko na dapat managot po ang lahat ng sangkot dito sa lahat ng uh, korupsyon na naiulat. At uh, for the record, I am against the uh, unprogrammed appropriations kasi prone po ito sa abuse at uh, corruption at uh, naging semi-pork barrel na nga. At I'm sure against rin po dito ang ating uh, finance chair. Kung maaari ay uh, tanggalin na po ito at nagiging uh, ginagamit na po ito. Masyadong malawak yung pinanggagamitan nito. Okay lang sana gamitin sa H E A o sa pangsweldo. Pero po, pag naging abuso na po itong mga unprogrammed appropriations, ay hindi na po ako sang-ayon. Kaya I am against uh, the uh, unprogrammed appropriations. Uh, those uh, behind failed and ghost projects must face the consequences in pursuit of justice. Ginagawang gatasan ang mga proyekto ng gobyerno. Let us hold all those responsible for this mess accountable. Accountability must cut across all sectors, from contractors and implementers to proponents and legislators. Sec Vince, sa lahat po, I hope you are one with us, the Filipinos, in this crusade against corruption. Seek the truth only and do not rely on any script if there is any. Naka ilang beses ka na pong napamura. Ilang beses nating uh, nasubaybayan po ito, galit na galit ka. Uh, pakiusap ko lang, ikulong mo talaga yung mga kurakot, yung totoong kurakot. Alam kong alam mo ang gaano ka katalamak po ang korupsyon ngayon. Uh, hindi naman po perpekto yun, no? Yung panahon ni Pangulong Duterte, former President Duterte. Alam kong alam mo na gaano ka talamak yung korupsyon ngayon. Ikaw, panahon ni Pangulong Duterte, alam mo mismo, saksi ka pag galit si Pangulong Duterte kapag may uh, korupsyon. At naging presidential assistant uh, advisor for flagship uh, programs ka nung panahon niya. Hindi man perpekto, pero itong nangyayari po ngayon ay tal- talagang talamak at uh, galit po ang tao. Kaya pakiusap ko lang po, seek the truth. Katotohanan lamang po, not the script. Sec Vince, Uh, hindi po kita inuutusan at tinuturuan. Isa itong uh, pakiusap at paalala lang po. Ang issue ngayon ay tungkol sa ghost, substandard, o anomalous flood control projects. Kung wala kang sinisino-sino o pinipili, uh, kasuhan niyo po at ipakul pakulong kaagad yung mga totoong mastermind. Yung totoong buwaya. Mag-focus po kayo sa mga magnanakaw at uh, corrupt. Ikulong na yan, mga kurakot. Alam kong kilala mo sila. Di mo pa siguro mapangalanan, pero pakiusap ko po, uh, tumbukin niyo po. Tumbukin niyo po. Huwag nang paligoy-ligoy pa. Tumbukin niyo yung sino may sala talaga rito. Tumbukin mo yung mastermind at huwag sanang ilihis yung issue. Totoo lamang po, the truth. Nakaantabay ang mga tao, naghihintay po ng resulta. Interes ng tao, interes ng Pilipino ang unahin natin na dito. Uh, malaki po ang aking paniniwala na yan po ang iyong tatahaking uh, landas. Alamin yung katotohanan, ikulong ang dapat uh, ikulong, ikulong ang mga korap. I hope you're one with us dito sa ating krusada na labanan ng korupsyon sa gobyerno. Having said that, Mister Chair, I would like to ask some questions lang po, no? Kasi nasasayangan talaga ako dito sa mga flood control na nasasayang sa mga nakaraang taon. At bilang principal author at co-sponsor po ng Republic Act uh, number one two zero seven six o ito pong Ligtas Pinoy Centers Act, ito pong pagpapagawa ng evacuation center sa mga munisipalidad at uh, syudad, which mandates the establishment of evacuation centers in every city and municipality nation- nationwide. Sa one point two trillion na budget po ng flood control from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, sixty thousand evacuation centers na sana po ang pwedeng maitayo dito. At assuming po, no, na four million per classroom, sana po ay nakapagpatayo tayo ng three hundred thousand na classrooms. Uh, since ang N D R M C po ang uh, mag-identify ng mga priority areas po sa naitatayong mga evacuation center, ilan na hong uh, na napagawa ninyong evacuation centers even before the uh, uh, naging nabatas po itong Ligtas Pinto, Pinoy Centers Act, uh, Secretary Vince, sa D P W H? Ilan na hong na, natayo ninyo before? At uh, nung naging batas po itong Ligtas Pinoy Centers Act, ilan na ho ang uh, plano ninyong gawin?
Laking tulong po ito kasi ikaw mismo umiikot ka sa mga nasalanta ng bagyo, lindol. Wala silang maayos na evacuation center. Yung iba nasa tent lang, napakainit, walang maayos na comfort room. Yung sanitation po. Sana bigyan niyo po ito ng prioridad, itong pagtatayo ng mga evacuation centers.
Um, Mister Chairman, maraming maraming salamat po. Kaisa po tayo ni ah, ng ating senator ah, dito. At ah, gusto ko lang pong sabihin na uh, sa twenty twenty-five, since napasa po ang batas, ah, thirteen out of thirty-two evacuation centers na po ang ongoing o complete? Ah, completed na po. Ah, roughly po, six hundred fifty million out of the budgeted one point six billion for twenty twenty-five ang nagawa na po. So ongoing po yung natitira pong ah, mga evacuation centers for twenty twenty-five.
Gan- ganun lang po kaliit yung inilaan na pondo. Pero naniniwala ka na malaking tulong po itong mga evacuation center.
Opo.
Lal- lalong-lalo na po ngayon na panay bagyo, panay uh, may mga sunog, pagbabaha.
Opo.
Nagagamit yung mga eskwelahan, nagagamit yung mga gym. Eh sana po may maayos since batas na po ito. Baka mabigyan niyo po ng prioridad ang pagtatayo ng mga evacuation centers.
Opo. Ay, ang, eh, yun lang po ang inallocate for twenty twenty-five. Ito po ang sinasabi sa akin ngayon. Ah, essentially one hundred million per region, kaya po one point six billion ang total. At ah, yun nga po, eh, thirteen pa lang po out of the thirty-two ang nagagawa ngayong twenty twenty-five. Ah, roughly about forty-five percent. Ah, kaya po kailangan paspasan din po ito. No? Pero po sa twenty twenty-six, two point one billion po ang ah, inallocate na dagdag na pondo for the e- evacuation and public health facilities po. two point one eight billion po for twenty twenty-six.
Na, napakaliit po. Hindi niyo ba maaring maging prioridad, prioridad po ito since uh, batas na po itong Pinoy Centers?
Maari naman po, pero kagaya nga po, Mister Chairman, nung sinabi ko kanina, unfortunately, wala po talaga akong ah, ah, naging contribution dito sa budget na ito. No? Pero makakaasa po kayo, eh, lalo-lalo na po kung gusto pong dagdagan ng ating ah, Committee on Appropriations at ng Senado ito, this will be very, very welcome po ah, sa, sa department po kung madagdagan po ito for twenty twenty-six. Yung twenty twenty-five po, obviously, wala na po tayong magagawa doon. Ah, ang gagawin na lang po natin is papaspasan po natin yung natitirang mga evacuation centers na ginagawa pa po.
Thank you po, Mister Chairman.
Sa, sa ating Mister Chairman, Senator Win, baka pwedeng i-reallocate mo yung ibang pondo. May, uh, hindi naman prioridad itong mga flood control. Baka batas na po ito. Pinasa natin ito nung uh, nineteenth uh, Congress. Principal uh, author ka rin po nitong batas na ito. At ito, mandatory na sana, pero hindi po nabibigyan ng, uh, ng pondo. Napakaliit po, two, two, two billion lang po ang inilaan for two thousand twenty-six. Am I correct, uh, Mister Secretary?
Ye- yes, mi- yes, Mister Chairman. Uh, opo. Yung, um, although po wala na pong flood control, no, na locally funded sa twenty twenty-six budget, pero uh, iiwan po namin sa wisdom ng ng Committee on Finance at ng Senado uh, marapatin pong dagdagan. At naniniwala naman po kami na kailangan, kailangan natin po itong mga evacuation centers na ito, lalo-lalo na kung napansin niyo po, no, uh, ang dami po nating mga sakuna na kailangan i-address. Uh, no less than the President po has been going around, and yun din po ang napapansin niya.
Nabanggit rin po kanina, aside from evacuation center, ito pong uh, health uh, facilities, no? Uh, Sec Vince, uh, dahil nasa G A A po, mandated po ang D P W H to implement uh, health infrastructure projects exceeding uh, five million. Kayo po nag-i-implement ng uh, mga health facilities exceeding five million. Pag ito po'y uh, kahit na nasa D O H po ito. Uh, ito po kasing uh, super health centers o ibang hospitals, uh, napakahalaga po nito at maganda naman po ang layunin nitong super health centers na ilapit po natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. Dahil remember, uh, meron tayong seven more than seven thousand islands at yung iba po'y napakalayo sa access ng health facilities. Naging maganda po ang layunin nito at parati ko pong pinapaalala sa ating uh, D O H na siguraduhin maging operational po ito at hindi maging white elephant. At uh, nabanggit po ito sa SONA ng uh, Pangulo noong two thousand twenty-four na sabi niya ay uh, dagdagan pa po itong mga super health centers. At tayo po mismo ay sang-ayon dito at sinusuportahan natin ito kung makakatulong po na ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. Ngunit uh, may mga naiulat po, no, na uh, ito pong more than five million na mga tinatayo ay uh, kayo po ang nagpapa uh, to, ang uh, nag uh, nagkakandak ng bidding at nag-i-implement. So na na-check nyo ba ito dahil meron po mga naiulat na non-operational at incomplete uh, health facilities? Sayang naman po ito, imbis na magturuan po ang uh, D O H at ang L G U kung sino talagang dapat magtapos nito, since sila naman po ang merong agreement, undertaking, na para ma, ma to make it operational. Ngayon nagtuturuan na sila kung ang ang L G U ba ang dapat maglalagay ng mga doktor at to make it operational, makumpleto, nagtuturuan na sila. At ngayon, yung iba naman sinasabi, hindi pa natatapos. So kayo po ang uh, nag-i-implement nito. Ano na ho ba ang uh, update nito? Dahil sayang naman po ang pondo ng gobyerno. Maganda naman po ang layunin, pero kung nagkakaproblema po sa implementation, sayang po ang pondo ng gobyerno.
Maraming salamat po, Mister Chairman. Mukha pong may ka- katulad din po ng Rene's kanina tungkol sa mga classroom. Mukhang mabigat din po ang delay nito. No? Uh, I, I was just informed po, uh, Mister Chairman, that yung Memorandum of Agreement po galing sa D O H, eh, napirmahan lang po nung July. So, anim na buwan na ho ang nakalipas uh, ngayong twenty twenty-five. At alam naman po natin kung wala pong Memorandum of Agreement, hindi po pwedeng magsimula ang uh, construction. Kaya tingin ko po, ang pwedeng maging solusyon din po dito, yung sinuggest po kanina, na magdirekta na lang pong Memorandum of Agreement para sa mga L G U mismo na ang tumulong kasi uh, ito pong nakikita kong mga numero ngayon, eh imposible pong mai-implement to ng D P W H sa loob lamang ng ilang buwan. No? Dahil nga po sa delay dun sa M O A with D O H. Uh, so, ang, ang magiging suggestion po namin dito moving forward is magdirekta na pong M O A sa mga L G U, ang D P W H at D O H para po may katulong na ang D O H at ang D P W H para ipagawa ng mabilis at maayos itong mga super health center na to dahil grabe na po ang delay nito. Doon pa lang po.
Saan po naging saan po nagkaroon ng problema kaya nagkaroon ng delay sa sa, sa
Hindi ko po alam ang detalye, Mister Chairman. Nung July daw po, eh, ano lang daw, eh, July lang daw po nagkapirmahan ng M O A. So I'm assuming po may, may meron po sigurong mga naging issue dun sa M O A between D O H and D P W H na July lang naayos.
Sayang naman po, no? Marami Sayang at saka maraming uh, gamit, no?
Sayang po talaga, Mister Chairman.
Katulad nung sa Manay. Uh, Sec Vince, uh, Sec Vince Dizon, napuntahan niyo po sa Manay, di ba? Sira yung hospital, yung district hospital. Pero ang ginamit nila yung uh, Super Health Center ng uh, Manay. Malaking tulong po yun sa mga pasyente at sa mga nas, uh, nasugatan na kailangan po ng immediate uh, na paggamot.
Tama po.
So sayang po, uh, bawat uh, oras po ay napakahalaga. Sana po ay matulungan nyo rin po sila na wag na silang magturuan ang D O H at ang uh, L G U. Ang importante rito, make it operational at wag pong iwanan na maging uh, white uh, elephant po ito. Uh,
Mister Chairman, just to clarify mo po, no, yung pag-operationalize ng health center, labas na po sa uh, mandato ng D P W H yan. Uh, pero yung pong pagpapagawa, eh, tingin ko po ang magiging solusyon na lang natin dito para mapabilis is mag-M O A po tayo sa mga L G U para mapabilis. Tingin ko po, uh, more than willing naman po ang ating mga mayors na tumulong dito. Salamat po, Mister Chairman.
Gu- Gustong-gusto po ng mga L G Us po yun. Dahil malaking tulong po yun sa kanila, lalong-lalo na po sa mga L G Us, mga munisipyo na walang uh, uh, district hospital. Yung iba po, napakalayo, dalawang oras, tatlong oras ang biyahe. Yung mga buntis na, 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 na nanganganak na lang po sa tricycle o sa bangka. Island, totoo po yun, may tapos na na Super Health Center dyan po sa Tingloy, Batangas. Isang oras po ang biyahe pag uh, tumawid ka. Ngayon, gamit na gamit nila yung mga buntis, doon na po nanganganak, may pharmacy na sila. So ito po ay maganda po ang layunin nito Super Health Center. Ang, ang importante lang dito, eh, trabaho lang po ang mga concerned offices na and uh, make it operational, magtulungan, bigyan ng tao, bigyan ng mga medical uh, workers, at uh, wag pong iwanan na maging white elephant. Yun lang po ang pakiusap ko sa D P W H, tulungan niyo po. At bilang chairperson po ng Committee on Sports, uh, I hope that the D P W H could also consider, sana naman po ma-repair nyo rin po at uh, mabigyan ng prioridad ang mga sports facilities natin. Kaysa naman po mapunta dyan sa flood control na walang katao-tao nga. Ito, gamit na gamit po itong mga sports facilities, kulang pa nga, no? At isa, sa, isa tayo sa nagsulong ng repair ng uh, R M C, Rizal Memorial Complex, at ang Phil Sports uh, Complex na mismo na nakalaro kami doon ni Senator Joel Villanueva na nagkaroon ng tulo nung nag-championship tayo doon sa Senate Sentinels. Oo. Yung, uh, yung uh, Phil Sports po, nung naglaro kami, uh, sayang naman po yung mga pasilidad na kahit matagal na, baka mabigyan nyo po ng prioridad o yung mga dormitoryo ng mga athletes natin. Hindi lang naman po uh, ang kailangan nila ay financial assistance, kundi moral support, mga equipment. Wala na silang dapat isipin pa, kundi maglaro na lang. At uh, nakafocus sa kanilang uh, uh, competition, lalo-lalo na po yung mga national athletes natin. Baka po pwede nyong mabigyan rin po ng prioridad kasi ang P S C, Philippine Sports Commission, is planning to establish regional sports center in various parts of the country. Uh, meron na ho bang coordination ang, ang P S C sa inyo na sana po ay mabigyan rin po sila ng uh, prioridad?
Opo, kami po ay makikipag-usap at makikipag-coordinate sa P S C sa pamumuno ni Chairman Gregorio para po again, ah, magtulungan po kami kung paano ma-implement po ng mabilis itong mga ah, pagpapatayo ng mga sports facilities na alam naman po natin na kailangan, kailangan all over the country. Thank you po, Mister Chairman.
Salamat. Lastly, I would like to uh, ra- raise the seeming in, yung uh, inequitable uh, regional allocation of D P W H projects. Napapansin ko po yun kung saan po po nangangailangan ng infrastruktura, doon po kakonti ang budget kumpara sa ibang developed areas po. May we know the regional allocation of D P W H budget? Anong rehiyon po ang magkakaroon ng mababang uh, allocation? At maalala ko noon, Sec Vince, nung uh, panahon po ni uh, former President Duterte, pinagbilin niya noon, pagka two thousand sixteen, sabi niya, gusto ko pantay-pantay lahat. Kahit na taga Mindanao siya, gusto niya Luzon, Visayas, Mindanao, uh, pantay-pantay. At nabanggit niyo po yung Panguil Bay Bridge na tapos na, no? Sa Ozamiz. It was, uh, uh, yung kontrata noon, it was started during uh, President Aquino's time. At uh, nagkaroon po ng uh, parang nagka-problema po yung governor doon. Sabi niya baka ayaw na pong ipagpatuloy ni uh, then President Duterte noong two thousand sixteen. Dahil unang-una talo siya doon sa Misamis sa Occidental. Pero nung lumapit siya kay President Duterte, sabi niya tapos ng eleksyon, presidente ako ng Pilipinas, presidente ako ng buong uh, lahat ng Pilipino. Sabi niya ipagpatuloy yan at wala akong uh, pinipili. At ngayon po, napakinabangan na, tapos na sa panahon ni President uh, Marcos, napapakinabangan ng ating mga kababayan from ten minutes, uh, from three hours, naging ten minutes na lang po yung pagtatawid from Ozamiz going to Lanao del Norte. At ako mismo uh, pumunta po doon. Uh, nakita lang natin, uh, ikaw saksi ka niya na uh, pantay-pantay talaga yung pagtrato niya at gusto niya noon lahat ng uh, uh, lahat, Luzon, Visayas, Mindanao ay makikinabang at sa lahat ng rehiyon at uh, makikinabang. Sana po'y walang mahuhuli dito sa inyong uh, magiging prioridad. Uh, wag pong mahuli ang Mindanao, wag pong mahuli ang Visayas, and of course, uh, wag po mahuli ang uh, Luzon, lalong-lalo na po doon sa mga uh, prone sa uh, disaster na mga uh, areas po. Kesa naman po nasasayang yung pondo ng bayan sa mga flood controls, mga ghost projects, baka bigyan niyo po ng prioridad. Talagang mapapakinabangan ng ating mga kababayan na proyekto. Yung gamit na gamit po talaga. Sana yan po ang magiging focus ninyo ngayon in the next uh, two years po ng uh, administration ni Pangulong Marcos. Walang masayang na pondo, gaya ng sinabi ni Senator Bam kanina. Uh, tanggalin yung mga taba dyan.
Dapat po ay uh, kung ano yung kailangan lang talaga sa proyekto at bigyan ng prioridad yung gamit na gamit ng uh, Pilipino po. Yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Sumusuporta naman po ako parati sa D P W H at uh, with you at the helm of uh, the department. Sana po ay uh, mapatuloy mo ang reforma. Please, uh, please lang po, pakiusap ko lang. Pakiusap to ah. Please implement uh, genuine reforms and eliminate the systemic corruption in the department. Ayusin niyo po yung sistema. Uh, nakatutok po rito ang uh, Pilipino sa inyo sa susunod na mga uh, taon po. Maraming salamat po, Mister Chair.
Thank you, uh, Senator Bong Go. Uh, do you want to respond?
Mister Chairman, opo, unang-una po yung regional breakdown, isasubmit po namin yan, kagaya na rin nung isasubmit po natin na breakdown per legislative district.
Yes.
Um, at i last na lang po siguro is uh, uh, ang prinsipyo nga po at paniniwala ng ating Pangulong Bongbong Marcos is ang mga proyekto po na makakabuti sa ating mga kababayan, yan po dahil dapat ang i-prioritize at bilisan. No, kagaya nga po itong Panguil Bay Bridge, ito po ay tatlong administrasyon na po ang pinagdaanan nito at ngayon po eh tapos na po sa termino ni ni Pangulong Bongbong Marcos at makakaasa po ang ang, ang ating committee, ang ating mga kababayan na tuloy-tuloy po ang gagawin natin dyan ayon na rin sa direktiba ng Pangulo at yung mga reforma po. Sabi ko nga po kanina, tayo po ay, nung kinausap po tayo ni Pangulo, uh, sabi niya, hindi kita ilalagay dyan para depensahan ang D P W H. Ginalagay kita dyan para baguhin at reformahin ang D P W H at yun po ang gagawin natin uh, alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Maraming salamat po, Mister Chairman. Senator, maraming salamat po.
Thank you, Senator. Uh, thank you, uh, Secretary Vince.